Hi guys! Welcome back again sa aking channel.
Ay, mga one two time.
And for today's video, ang i-share ko sa inyo guys ay tingnan nyo, wala akong tulog.
Nag-gikan sa ako na may polio ya,
Uwi kami ngayon ng Iloilo ni Kuya. Ayan, kapatid ko, tsaka yung isang kapatid ko.
Kuha na kay ano naman.
Dahil
Okay na to siya.
<clears throat> namatay si Papa, so kailangan namin umuwi.
Ito, sabi ko si
Ayan, sana maayos yung biyahe namin at hindi lang siya maano, hindi lang siya maalon.
ito mag-asawa, mag-asawa na naman
Dami namin dala. Ayan. Saka nandun pa sa kabila, may mga, may drum pa kami dala. Sobrang bigat. Yung parang mga, may mga pagkain para gagamitin sa, ano, gagamitin sa, tawag dito, sa lamay. So, ayan, nag-aantay pa rin kami ng bus.
ay ako.
Grabe yung ano ng mata ko kasi wala akong tulog-tulog.
Yeah. Gusto bantay pag ko.
Sobrang stress.
Ay,
Marami ng mga pasahero dito nag-aantay kasi mamaya pa eleven ang alis namin.
Ako.
Sana malinaw lang yung sana malinaw lang yung alis namin mamaya.
Ay, ang mga bata, doktor, sa sa California.
Kasi medyo maulan-ulan kasi, paambon-ambon, ganyan.
Ginampala ko sa atin siya. Sa edad niya, relax na hindi, hindi asawa ko.
So, makikita na rin namin ikaw, Papa. I love you.
Ay, may lagi kita.
Yung mga pasahero dito, nag-aabang, mga pasahero. Dito mamaya yung bus sa mismo sa harapan namin.
Ito bang, ano, hindi na lang niya sa barko, hindi niya makasama yung pamilya.
Yan, kuya. Dito lang yan sa S M.
Sila lang niya ka, pamilya niya ito, ito yung pamilya niya hindi niya, alam niya ito.
S M Santa Rosa.
Pamilya niya ito kasi,
Ayan yung dala namin. Daming dala.
kulang na yun.
Tapos, ayan pa.
Isubong yung pamilya.
Yung drum na yan. Tsaka yung karton sa amin din yan dala. May laman yung drum. So, ayan. Oh. Kuya. Dalawang kuya.
May mga palengke dito sa palengke sa Ruas.
Ah, yung aming bus. Ngayon pa lang dumating. Ayan, oh. Siya yung huling-huling dumating. <laughs> Awa ng Diyos. <laughs> So, ayan. Ito lang naman yung dala namin. Ayan. Tapos, ito pa. Tapos yung drum. Pang, pani, pang ano na yan sa mga hugasin. Yan, bigat ng drum yan, oh. Puros mga pagkain laman yan. Mga kutkutin. <laughs>
Tayo, tayo.
Ayan.
Ay, dyan ang balita.
Ang dami ano. Bus number. Sa amin lahat dalawang compartment. <laughs> So, ayan guys, update you later pag nasa biyahe na kami.
Doon na lang kaya ito, itong sa balita. Doon na lang. Kasi bababa ako ng pailan eh. Para isang ko na lang.
Departure. Ayan, alis na kami guys. Sana okay ang biyahe namin papuntang Carles, Iloilo. Ayan, dito yan kami sa S M City Santa Rosa. Dito kami sumakay. Dito kami nag-antay ng bus na Alps. So, update you later pagka nasa biyahe na talaga kami. Wow, guys, oh, masama yung panahon, oh, ang dilim ng langit. Papunta na kami ng Batangas Port. So, ayan, madilim siya. Sana malinaw yung biyahe namin, guys. Grabe, oh, grabe yung, ano, yung cloud. Uulan talaga to. Katakot yung, ano, kulay itim na yung langit. Grabe, oh, yung, ano ba yan? Sus. Dilim mo. Ano yan, nung fog? Ay, fog pala yan. Nandyan na sa may bundok. Dilim mo. Eh, no, tingnan nyo. Nasa ibabaw na siya ng bundok. Yan. Lamig dyan. Yan, oh, kitang-kita na. Grabe, oh. Puta. Dito na kami sa ano, sa <clears throat> terminal ng Alps dito sa Batangas. So, hindi ko alam kung ano oras kami akyat ng barko. Medyo maliwanag pa. Ay, medyo maaga pa. Yun yung konduktor. Hmm.
Ang daming bus dyan, oh.
Ang aking mahal. Minsan din ang parents ko.
Dito na kami sa Batangas Port. Malapit na. Ang haba pa ng pila. Dito pa lang kami sa papasok sa port ng Batangas. Kanina pa kami dito sa labas nakapila. <laughs> Tagal. Baka mamayang gabi pa kami sa aakyat ng barko. Ayan. Ayan na, pasok na, pasok, pasok. Ayan na guys, pasok na kami dito sa gate two. Ayan. Non-Roro. Ayan. Batangas Port. So, bababa daw kami mga guys. Punta daw kami kantin. Magkain daw ng lunch. So, mamaya na lang mga guys. So, nandito na kami sa Batangas Port at bumaba muna kami ng bus para magkain ng lunch kasi alas dos na ng hapon. Kabababa lang namin ng bus. So, ayan. Kain pala kami guys. O, yan ang ulam namin. Inihaw na bangos. Tapos, mayroon tayong soup dyan. Tsaka, ano yan, yung labanos. Ayan. Sama ko yung kuya ko. Yan ang halian namin, alas dos na. So guys, until now, andito pa rin kami sa Batangas Port. Alas dos pa kami dumating dito. Ang sabi daw ay alas nuwebe pang alis namin kasi Togo yung sasakyan namin. So ayan, konti lang yung pasahero, eighteen lang kami. Pero ang tagal pang umalis. Mga alas otso treinta pa daw ng umaga darating sa Caticlan. So ayan, hanggang dito pa rin kami sa Batangas Port. So ayan. Finally guys, after six hours na pag-aantay namin sa labas, papasok na rin kami. Aakyat na kami ng Togo. Ayan na. Ayan o. Kung nakikita nyo, dyan kami sasakay. Diretso na yung bus. Grabe, six hours yung antay namin sa labas kanina. Hindi naman madami ang pasahero ngayon. eighteen nga lang kami eh. Pero ang tagal ng Togo dumating. Gabi pala talaga umaalis. So, ayan guys. Update na lang mamaya ulit pag nasa loob na ng barko. Hanggang Caticlan na yan. From Batangas to Caticlan. So, eight thirty A M ang dating namin doon bukas. Sana malinaw ang biyahe namin. So, ayan guys.
Ang tagal pa rin namin umakyat sa taas. Grabe. Grabe talaga yung ano ng Togo. Ang bagal ng ano nila. Kanina pa kami dito sa labas. Nakapasok na nga kami. Matagal pa rin makapasok mismo sa loob ng barko. Grabe talaga. Ayan, nag-akyatan. Akyatan pala ng mga pasahero para doon sa loob, oh. Ngayon pa lang. Grabe. Kala ko mga sasakyan na lang papasok. Yung mga tao, hindi pa pala. Alas nuwebe ang sabi ngayon. Grabe talaga to. Ang sabi, alas nuwebe daw alis. Eh, quarter to nine na, nagpapaakyat pa lang ng mga pasahero. Mga sasakyan wala pa. So, ang mangyari ito, alas onse, siguro kami alis dito. Grabe naman itong Togo na to. Patong Montenegro Lines, umalis na oh. O Starlight sa kabila. Grabe, dapat yan na lang eh.
Eh, alas singko pa lang binababa ng pasero yan. Di mabilis. Sabi pa style. Kailan alas nuwebe, sa kamagano. Lagi talaga dito, no.
Ayan si Montenegro guys. Ay, si ano, si Togo. Aso. Laki. So, ayan na nga, may concert na dun sa taas ng Togo. Ah. Yan, umpisa na ang concert. Grabing lakat namin. Tagal. <laughs> Diyan kami sasakay guys. Sa may nagko-concert na yan. Hmm. Yung aking brother, eh, dala-dala yung aming pagkain. <laughs> So, ayan na. <laughs> May concert pala. May concert. So, good evening. Nandito na kami ngayon sa loob. Finally, nakaakyat na rin sa barko. Akyatan na. So, ayan. Second floor daw kami. Maghahanap kami ng higaan namin. Watch your step. So, finally guys, andito na kami ngayon sa taas. Andito na kami sa terrace namin. Kunti lang naman mga pasahero. Ano, sa kabila.
Kunti lang. Ito. So guys, matutulog muna kami ngayon. ten o'clock. Umalis na yung barko. Matutulog muna kami ngayon. So, kita-kits na lang bukas. <laughs> Antok na antok na ako. Tsaka pagod na pagod ako sa kakaupo dun sa bus kanina. Ang tagal namin, alas dos ng hapon. Tapos nakaakyat kami mag alas nuwebe na. So, dyan lang kayo guys. See you tomorrow. <laughs> Good night. Guys, good morning. Kain tayo. Noodles. Ang dalawa ng kuya ko. Yan. Yung iba naghahilik pa. <laughs> Kami kain na para mamaya. Diretso, baba na lang kami. Time check, five P five A M pala. Good morning guys. Ayan, time check, five forty-eight in the morning. Maliwanag na. Andito pa rin kami sa barko. Hindi ko alam kung ano oras kami darating sa Caticlan. Buti naman at malinaw ang biyahe namin. Maganda yung biyahe. Hindi ko man lang naramdaman yung alon. So, ayan. Grabe. Wala pa ako nakikitang island. So, ibig sabihin, malayo pa kami. Malayo pa kami sa Caticlan. So, update you later mga guys. Pag nandun na kami sa Caticlan. Grabe yung biyahe namin. Sobrang tagal. Imagine nyo, umalis kami sa bahay mga nine A M. Tapos, dumating kami sa Batangas mga alas dos. Nakaakyat kami sa barko mga alas nuwebe, mga nine thirty, ganyan. So, ayan. Grabe. Grabe yung biyahe. So, mamaya na lang po ulit. Kasi mga tao. Ah, gising na. Dito sa taas. So, guys, andito na kami malapit na sa pier. Tanaw na yung mga kabahayan dito. Dito po yan sa Caticlan. Ayan, nandito na kami. Mora.
Ganda.
Bacteria ba yan? Bacteria.
Dito na kami sa Caticlan ka. Yung konti bababa na kami. Ganda. Tagal naman mag ano. Mag-landing yung bang, ang bangka, <laughs> yung barko sa ano. Kanina pa eh, hindi pa rin nakadikit. Caticlan Port, mga guys. Okay lang ang biyahe namin, sobrang linaw. Kaya nakatulog din ako mga six to seven hours yung tulog ko. So, parang first time kong nagbiyahe nang nakatulog ako sa barko. Dito na yung Boracay eh. After dito sa Caticlan, babiyahe kami ulit ng bus papunta sa amin sa Carles. So, siguro mga hapon na ako makarating dun sa amin. Ngayon, eight thirty ng umaga, mga hapon. Medyo malayo-layo pa. From Caticlan to Carles, Iloilo. So, update later mga guys. At may nagkukwentuhan <laughs> dito sa tabi ko. Ayan. Bababa na kami guys. Yan. Pila-pila na naman kahit saan may pila. <laughs> Ganda ng ano. Oh.
No.
Bilar.
Ara rin ba gitari nung oh?
L P.
Ha?
Dapat pe ko tagbilar.
Ha?
Dapat tabi ko tagbilar.
Ganda oh. Togo. Ayan. So, ayan guys. Ito pa to bus naman sa likod.
Sama mo si Sarah.
Wala pa. Ayan ang Togo.
Paano yung number niya?
seven zero zero seven? Ganda ng mga halaman dito. Ang tataba oh. <laughs> Ay, ang cute nito. Hmm. So, ayan yung barko na sinakyan namin, guys. Diretso pa daw sila ng eh, Roxas, then Romblon ata. Hindi naman siya ganun kalakihan. Grabe, ang ba? ten thirty, tapos eight thirty dumating. ten thirty, ah, ten ng gabi, tapos eight thirty ng umaga dumating. Ayan.
Abi para sa
Oh, guys, ayan, paalis na kami. Dito na, dito na kami ulit sa bus, papuntang uh, Roxas, tapos Carlesia, papuntang Estancia. So, ito yung daanan namin, guys. Dagat pa din. Gilid ng dagat. Uh,
Pera.
ay, ay, ang airport. Ay, doon pala yung airport ng Caticlan.
Hindi na.
Doon. May aeroplano.
Mas kami bayan mismo.
Papuntang Boracay. So, ayun. May, may kurtina kasi. So, ayan guys. Grabe. Konting ano na lang makikita ko na si Papa. Si Papa. Ibang klase yung mga tricycle nila dito. May color coding sila. Ayan. May music.
Para lupa, agad ko gawaro.
Paliko-liko yung daanan namin. Parang zigzag na to. Ayan. Ayan. Oh, Dagat pa din. Grabe, oh. Bundok kasi, oh. Oh, liko ulit.
Para ka lang, sir, ah.
Buti malinaw yung biyahe namin, guys. Parang hindi ko naramdaman yung alon kagabi. Kaya talaga sarap ng tulog ko sa barko. Dahan-dahan lang yung patakbo kasi ikot-ikot eh. O ito bangin. Oh, ha? Ah, may um, swimming pool, oh. Yo, nilakasan na naman yung ganda, oh. Dagat. Grabe yung daan dito, oh. Nakatakot. Yan, guys. Hindi ka basta-basta makaliko dito kasi mabangga talaga yung bus. Kailangan dahan-dahan ka talaga mag-ikot. Yan. Yan. Bangin. Aray ko, aray, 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 aray. Yan o. Paliko na naman. Bangin yan, mga bangin. Oo. Paikot. Hmm. Aray.
Ayan o. Oops. Zigzag na to. Yung hindi ko na videohan. Ayan, Pilar na kami.
Pinagtaglongan ka to. Hindi po. Hindi ko na buisit ini. Ano ba sila kapatid?
Ha? Hindi. Bakit ayaw ba
Eh, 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 eh.
Hello.
Tindog ka dito gaho, tapos itaas mo, tindog ka para kita dito na no. Tindog ka doon.
Mga twenty minutos na.
Ah, umpisa na yan.
Ay, ah. Paano?
Ah,
Pa, pa, magulo ya pa. Sa mga parente ya.
Diyan naman rin tayo.
Na, eh, ah, masakit na ako.
Kita ko pa sulod.